Ayan, kain tayo. Andito ako sa Bario Fiesta sa Dalma Mall. Ayan, pansit, pakbet, tsaka adobo, tsaka ayan, cola. Kain tayo. Ayan o, kainan, Bario Fiesta. Ayan, kain tayo. Yung mga amo ko kasi sabi niya, kain ka, kain ka kung anong gusto mo. Kaya nakita ko dito, andito ako sa, nakita ko may Bario Fiesta. So, dito talaga ako, kumain. Hapunan na to. Sarap. Ngayon uli ako nakakain. Adobo pa oh. Ano to? twenty-five dirhams. Ang sarap ng pakbet nila oh. Mm. Thank you God. Nakakain uli ng pang Pinoy food. Ang hirap kumain pag ikaw lang mag-isa. Hindi enjoy. Oh.
Ayan guys, nandito na ako sa bahay ng Kapatid ng amo kong babae, andito na. Nakauwi na at makapagpahinga na rin kasi pagod talaga. So ayun, hindi ko na natapos nag-video yung habang kumakain ako kasi tinawagan ako ng amo ko na yun nga, uh, bilisan kumain kasi naghihintay na daw yung maneho sa labas. Kaya hindi ko talaga na nanamnam yung lasa ng pagkain o yung pagkain ko kasi mabilisan. Kaya pero at least kahit papaano nakakain naman din sa Bario Fiesta, diba? So maraming salamat sa lahat. At bukas iuwi na kami kasi nga dito kami nagstay ng ilang araw sa Abudhabi. Kaya maraming salamat sa lahat. At uh, good night everyone. Bye!